Hello guys, good morning! Ako po ulit ito si SiteOne. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan nyo po ang aking channel at pakipindot nyo ang bell button para po ma-update po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So anyway guys, wala nang intro-intro at ako'y nanggigigil na ulit. Kasi kahapon, napanood ko na naman itong si Dave. Diyos ko, naku, nakakagigil. Galit kasi ako guys sa mga taong hindi mga marunong tumanaw ng utang na loob. Kaya ako'y nanggigigil. Kasi kahapon, napanood ko na naman at kinukwento niya na pinapalo daw siya ni Katikram ng patpat ba yun? Yung kawayan daw. Eh, sabi ko nga, nag-comment nga ako doon. Sabi ko, dapat lang pala talagang paluin ka kasi makapal ang mukha mo doon sa comment ko, sabi ko. At ako'y nanggigigil kasi alam nyo talaga guys, galit na galit talaga ako sa mga taong hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Eh, natural lang na yun kung sakali man na pinalo siya ni Katikram, pero sa tingin ko naman hindi siya sinaktan. Siguro napipitik siya ng konti. Yun, siguro dahil sa tingin ko matigas din ang ulo nitong Dave na to. Itong Dave na to, ngayon medyo marami pa sa kanyang, siyempre, alam mo naman ang isang bagay, karamihan sa mga, lalo kahit sa bansa guys, kahit dito sa Sweden, kahit sa bansa, based sa mga na-experience ko, hindi lang mga Pilipino yung may mga ugaling ganito na habang pinapakinabangan ka, eh, nakadikit siya sa'yo. Hanggang ngayon, mayroon akong mga nakikitang tao na hindi lang ugali ng Pilipino ang mayroon ganitong ugali. Na hangga't napapakinabangan ka ng tao, para yan, ano, parang super glue yan na nakadikit sa'yo. Ganyan. Kaya itong si Dave, itong mga naka-alipores niya, itong mga nakapaligid sa kanya, eh, habang pinapakinabangan siya, habang ano, talagang siyempre aamo-amuin siya. Hindi, kahit ano pang gawin ng mga nakapaligid sa kanya, hindi matutumbasan yung ginawa ni Katikram sa kanya nung siya ay kargador doon sa palengking yon. Mula pagkabata, ilang taon siya noon, hindi ko lang matandaan kung ilang taon siya, 10 taon yata.
Inaruga siya, binihisan siya, basta inayos yung buhay niya, pinag-aral siya sa magandang paaralan. At ngayon, ito pa yung kanyang igaganti sa family Manalastas. Ang pakiusap ko lang sa iyo, Dave, huwag mo nang gamitin ang Manalastas kasi hindi yan nababagay sa'yo. Sila Katikram, based sa mga nakikita ko sa video nila, magkakapatid, eh, mabait. Mahinahon kung mga magsalita. Kahit na galit na sila, kahit ano, mahinahon pa rin magsalita silang ang mga Manalastas. Sa tingin ko, sa pakiramdam ko, ay mababait itong pamilyang ito. Kaya ikaw, umabuso naman, sobrang paninira mo kay Katikram. Nako, wag mong isipin na yung ganyang pamumuhay mo, Dave, ay tuloy-tuloy yan. Kapag hindi ka na napakinabangan ng mga yan, iiiwan ka rin yan, mga yan. At saka, si Katikram, kinuha ka doon sa pagkakargador mo. Itong mga itong nakapaligid sa'yo, kinuha ka nila dahil napapakinabangan ka na. Pero si Katikram, kinuha ka para iahon ka doon sa kalagayan mong yun. Pero anong ginawa mo? Sinisiraan mo pa sila ngayon. Sinisiraan mo pa ang Manalastas family. Ayan nga, oh, tingnan mo nga. Ang dami mong damit. Ang dami mong sapatos. Daig mo pa yung si Imelda Marcos. Daig mo pa si Imelda Marcos sa mga sapatos mo, sa mga damit mo. Daig mo pa si Imelda Marcos. Oo. Sa dami ng binili ni Katikram ng mga damit sa iyo, natural, magbablog kayo dahil ang trabaho ni Katikram ay isang content creator. Siyempre, nandoon kayo, ibablog kayo. Anong ipapakain sa inyo kung hindi magtatrabaho yung tao? Natural, nandoon kayo, makakasama kayo sa vlog. Oo. Gusto mo, palamunin ka lang niya. Ang kapal naman ng mukha mo. Oo, yung pisngi mo na yan, yung pisngi mo na yan na pagkataba-taba. Nako, darating ang araw, Dave. Nako. Ang taong hindi marunong sa pinanggalingan ay hindi sinuswerte. Oo. Ngayon, dahil meron na ka alipores, balang araw mag-aasawa ka. Hindi mo alam, magkakaroon ka ng anak, magkakaroon ka ng pamilya. Hindi mo alam yung mga sinasabi mo yan. Kung hindi man bumalik sa'yo, babalik yan. Babalik at babalik sa'yo yan. Napakasama mong tao. Hindi ka marunong talagang, nakakagigil ka sa totoo lang.
Oo. Bawat na makikita ko yung bibig mong pagbubuka ng bibig mo, yung labi mong makapal, ang sarap pitikin. Oo. Sobra, sobra. Sobra mong minamasama yung family, ano, Manalastas family. Oo. Samantalang ikaw itong napakasama mo, sobrang sama ng ugali mo. Ganyan, inaruga ka. Sus, ang dami mong damit. Nilinisan ka, binihisan ka, naging tao ka, naging ano ka, hinahon ka sa kahirapan. Tapos ganyan ang iaasta mo sa kay Katikram, kung ano-anong pinagsasasabi mo. Nako, darating ang araw. Ngayon, ganyan naman talaga ang tao eh. Oo. Pero darating ang araw, kung hindi nga sa'yo mangyari ngayon, mangyayari at mangyayari yan sa'yo sa darating ng panahon. Maniwala ka sa akin. Yung ba yung pinagmamalaki mo, Dave, yung gurang na, ano, yung ipin niya, ano, kukunti na lang, yun ba yung pinagmamalaki mo? Pinapakita mo yung sobrang dami ng pera. Alam mo yung pera, nakikita yan kahit saan. Kahit saan nakikita ang pera. Pero yung arugain ka ng isang katikram, ng isang Manalastas family, bihirang-bihira yan. Kung ikaw man napitik ni Katikram, eh para sa akin, dapat lang pala talaga na pitikin ka eh. Kasi tingnan mo nga yung pinapakita mong asal ngayon. Oh, wala kang utang na loob. Sa bagay, napulot ka ni Katikram doon sa ano, kargador ka. Oh, kaya ganyan yung asal mo. Oh, kahit na nga ibinigay ni Katikram yung apelyido niya, pero yung dugo mo pa rin talagang doon sa ano, sa lugar kung saan ka napulot niya. Napakawalang hiya mo, kapal ng mukha mo talaga. Nako, <laughs> darating ang panahon, pinagmamalaki mo na yan. Nagpapakita ka ng binigyan ka ng maraming maraming pera. Walang-wala yan sa ginawa ni Katikram sa'yo. Sinasabi mo na binibidyohan ka, ginagawa kang ano, pinagkakapirahan ka ni Katikram. Eh, content creator yan. Siyempre, natural, nandoon kayo sa bahay niya. Anong gagawin niya? Siyempre, pag akala ko ba matalino ka? Dati, di ba, akala ko matalino kang tao ka. Eh, siyempre, natural, nandoon ka sa bahay nila. Content creator ang nag-ampon sa'yo. Kaya kung ako kay Katikram, tatanggalin ko na yung apelyidong Manalastas doon sa taong yun. Total, hindi pa naman yata, based sa napanood ko guys, hindi pa naman yata Talagang ano yung pagkakaampon ni Katekram dito kay Dave. Pinagamit pa lang yung ano, yung apelyido. Katekram, tanggalin mo na yung apelyido niya, huwag mo nang ipagamit sa kanya. Sabihin mo sa kanya, huwag nang gamitin yung Manalastas. Kasi eh, nadadala, nakakaladkad pa yung pamilya, ay yung apelyido nyo. Eh, lalong-lalo na kapag pagdating ng araw, eh, gumawa siya ng isang hindi magandang bagay, pati apelyido mo, makakaladkad nitong tao na to. Kaya kung ako sa'yo, Katekram, hindi ko na ipapagamit dito sa taong to kasi mahirap kapag yung ang isang tao ay ganitong pag-uugali. Napakahirap. Oo. Gayon, ikaw na nagpalaki, ikaw pa yung sisiraan sa lahat ng tao. Sinungaling masyado. Oo. Sinungaling masyado. Bakit noon hindi ka nagsasalita? Bakit ngayon na ano, ngayon ka lang nagsasalita? Alam mo, ang isang taong marunong tumanaw ng utang na loob sa taong nagpalaki sa kanya. Kahit halimbawa lumayas ka, pero may respeto pa rin na binibigay. Pero ikaw wala kang respeto talaga. O, ang sarap mong ewan ko sa'yo. Oo. Ako, kung ako nag-ampon sa'yo, siguro magsisisi ako ng sobra-sobra kung bakit kita pinalaki, pinaganyan, binilan kita ng ganito. Tama, kaya tama lang yung ginawa ni Katekram na ibenta yung mga damit mo, ipamigay, oo, sa mga taong mas mahalaga. Oo, kaysa ikaw pa manginabang nun. Kapal ng mukha mo, ang pera nakikita yan kahit saan. Pero yung taong katulad ni Katekram na mag-aruga, magpalaki ng katulad mong walang hiya, ahas ka pala sa kanila, yun. Oh. Umahanap ka lang ng tao na ano, kukuha sa'yo. Nako, yan. Gagamitin ka lang yan. Hindi mo iniisip si Katekram, pinalaki ka, binihisan ka. Ito, may damit ka na nung kinuha ka. Ngayon, tinutuliglig yung tainga mo. Pero malaki ka na. May utak ka na, may isip ka na. Alam mo na yung mali at tama. Kaya tumigil-tigil ka nga sa paninira mo kay Katekram. Napakawalang hiya mo. So anyway guys, hanggang dito na lang kasi nagigigil lang talaga ako dito eh. Oo, galit talaga ako sa mga taong mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Hindi marunong tumanaw sa pinanggalingan. Galit ako sa mga ganyan. Oo, tsaka galit ako sa katulad nitong tao na to, kay Dave. Napakawalang hiya, sinungaling masyado. Kung ano-ano pinagsasasabi dito sa nagpalaki sa kanya. Oo guys. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you on my next video. Bye-bye.